So isang napakagandang umaga na naman sa inyo mga kanter, ano? At sa araw na ito ay subukan na naman natin maghunt ng alimokon dahil sa ayan medyo gumanda ang ating panahon. Maganda ang sikat ng araw ngayon. So subukan natin maghunt dito lang pa rin sa area natin na dating pinagkahuntingan, ano. At dala ko nga palang pangati si Uno pa rin, ayan. At itong kasama ko ay dito rin yung kanyang pangati. Ito yung kanyang pangati. Yan. Si Bulldozer. Yan yung aking kasama, oh. Oh, shout out nga pala kay Kapanabrag TV, Kuya Glenn TV, Chuy Channel, at sa mga iba pa nating mga hunters dyan, shout out sa inyo, no? At dito sa areang ito ay makukunat ang mga alpas dito. So dito na area ay dito ko sinabak noon si Kusa <clears throat> na nadikitan ang kanyang mga paa dito. So subukan natin mga kanter. So tara, tara, tara. Let's go!
Itong nahuli natin mga kanter ay agad-agad natin itong i-release ano, dyan. So dyan lang natin i-release. Oh. Yun. Hanggang dito na lang tayo mga kanter ano. Tayo ay uuwi na dahil ayan, alas 12:41 na ng tanghali. At itong kasama ko pala ay tindog ay. Itong kasama ko pala ay itlog. Wala siyang nahuli ano. <laughs> Itlog ang kanyang dala. Itlog, zero. <laughs> Ayan mga kanter, hanggang dito na muna tayo at sana huwag kalimutang mag-like para next video magkita-kita ulit tayo. Ayos!